Si Barbie.
Ay mo kamukha ah.
<laughs> Dami namin dito kalbo gagi.
Tama lang ang God mode dyan.
Hoy, kalbo!
Kalbo! Kalbo! Dami kalbo!
Basta kalbo, masamang tao. Nagnakaw ng buko.
Ay, sorry.
Problema sa problema, problema ka sa kalbo, putang.
Marami kami magagalit sa'yo. Marami kami magagalit sa'yo.
Basta kalbo, nagnanakaw ng buko. Balik nyo na yung buko na aray ko.
May problema ka sa kalbo, may problema ka sa kalbo.
Bakit, sir?
Triplex ah.
May problema ka sa kalbo.
Triplex.
Ah, maglasuntokin. Baka sayang replenish, wag lang. Tulak-tulak lang.
Kung wala lang, kung wala lang ganap, yari ka na sa akin kanina pa.
May problema ako sa kalbo. Nagnanakaw ng buko.
Kalbo ka din.
Ang pangalan ni Luis eh.
Di ako kalbo, semi lang.
At least kalbo ka pa rin. Kalbo ka pa rin. Kalbo, kalbo, kalbo.
Ako to, asan ka?
Basket yan, hindi kalbo.
Si Bebe, asan ka? Si Bebe.
Putang
Ang inang pangalan nila, Majulansky, ayop ka, nakamata ko.
Yung
Lagi ng...
Wala naman, may nakamata ba sa inyo?
Wala.
Si Tatami, si Tatami, si Tatami.
Wala. Dito tayo para safe, dito tayo lahat.
Pero safe.
Ano?
Oh! Anong safe ka dyan? <laughs> Anong safe ka dyan, gago?
Gogo, boss, boss ako. Tol,